Hindi. Three breast chicken pastel. Pakuluin muna natin.
Bakit ito hindi na itapon? Yung ham. Ay, yung itlog.
Saan? Hindi ko alam sa kanila.
Dito?
Masok sa puno na.
Hinaan mo.
Bawang.
Bawang.
Biweng.
Bawang.
Sibuyas pala. Kaya mo, i-ano ko yan. I-edit ko yan. Huwag kang sunga. Pakilapit po. Yan. Pag lumabas na yung mga kaluluwa. Ay nako, yung video ko, puro mura na yan. Akisha! Oh, assistant! Putek, puro popo eh. Mamaya na yung popo! Beweng!
Bisa mo yan, tara na. Ate, tawag si Kisha.
So, yan. Yan nga pala yung tingin.
Alis pala kayo, lumayas ka na.
Ba?
Pakibuksan niyo yung ano, yung sweaty powder.
Ay, puke.
Oh, may ilaw pala rito.
Ilaw. Ano naman?
Ay! Day, akin na nga, Day! Day! Akin na muna sandali! Hindi ko pala napa... Hindi ko na yung camera eh. Oh, dito lang muna. Ang bango. Wala, ang dami, Day. Kunin mo na itong hugasan. Wow, pandak, sarap buhay. Toyo. Kunin mo na, Day.
Anong sarado? Chicken pastel.
Mama, di ba lahat lang nasa red?
Anong lahat ng nasa ref?
Yun yung inaano ko. Lalabhan ko.
Basura.
Naglalaba. Tapos meron kumain. Kakain na tayo tapos ng tulog.
Oh, ano, maaga tayo kakain?
Ay, tapos ko kumain pa ako na lalaban, maliligo ako. Gabi na. Presko. Pigeons, oh. Ta, din, ta, ta. Tignan mo. Pigeons. Hindi kalapati na.
Ano yan? Tinapay din.
Ay, no, red, ay, white yung pakpan, pero gray yung katawan.
Tambayan niya lang gamit yan.
Ay, hindi siya ma-oily.
Wala, ulan. Ha?
Kulang sa butter.
Marami pa nga
Walang star margarine?
Bigas?
Walang star margarine dyan?
May margarine dyan?
Hanap kayo.
Margarine?
Hanap kayo kung meron pa.
Ay, ito.
Diyan daw kaya Ate Jube. Jube. Tapon mo, Jube. Ano ba?
Hindi, iba na itong butter.
Uy, itapon mo. Minom ka na ba ng vitamins mo? Ano bibili ko? Wala, tapon mo lang yan.
Hmm? Yung ayuda daw niya, inaantay niya. Ay, hindi ko napalubog sa ano, sa mantika. Okay lang yan. Kulang kasi sa star margarine. Butter lang nilagay ko eh. Pero okay na to. Luto na ang aking chicken pastil. Chararan!